Kung sa Kaugnay Division nag-distress at nag-enjoy ang kababaihan sa pamamagitan ng sports, kamustahin naman natin ang iba't ibang pamamaraan ng line unit sa paggunita ng Buwan ng Kababaihan sa iba't ibang dako ng bansa. Mula Abra, magbabalita si Carmeli Bulahan.
Dito sa lalawigan ng Abra, nakiisa ang 24th Infantry Wildcat Battalion 7ID sa pagdiriwang ng National Women's Month 2025 na may temang "Babae sa Lahat ng Sektor, Aangat ang Bukas sa Bagong Pilipinas." Nakatuon sa pagkakapantay-pantay ng kasarian ang adhikain kung kaya ang Wildcat Ladies ay lumahok sa iba't ibang mga kaganapan sa probinsya ng Abra na nagsimula sa kanilang pagdalo sa First Monday Flag Raising Ceremony ng Abra Provincial Government noong March 3, 2025. Sinundan ito ng paglalagay ng National Women's Month banner sa labas ng bakuran ng batalyon ng mga lady officers at enlisted women ng Wildcat Battalion sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Jose Wilfredo G. Panes, Commanding Officer, bilang pakikiisa sa adbokasiya at kampanya sa pagkakapantay-pantay ng kasarian at pagtitiyak sa pagkakaroon ng isang kapaligirang malaya sa gender bias, karahasan at diskriminasyon. Nakiisa rin ang Wildcat Lady Troopers sa LGU Lagangilang, mga estudyante, guro, PNP ng Lagangilang MPS at Bureau of Fire Protection Dolores sa Grand Parade na ginanap kasabay ng pagdiriwang ng Fiesta ng Bayan ng Lagangilang. Ipinagmamalaki ng 24th IB na kinikilala at ipinagdiriwang ang napakahalagang kontribusyon ng mga kababaihan mula sa lahat ng antas ng pamumuhay habang pinapatibay nito ang pangako sa pagkakapantay-pantay ng kasarian at mga karapatan ng kababaihan. Ang 24th IB ay bumabati sa lahat ng mga kababaihan ng isang maligayang Pambansang Buwan ng Kababaihan. Ang 24th IB ay patuloy na magtataguyod at sumusuporta sa mga programa at aktibidad upang maisulong ang karapatan at kalakasan ng mga kababaihan sa anumang sektor ng lipunan. Mula dito sa Lagangilang, Abra, ako si Carmeli Bulahan, ang inyong pamilyang kaugnay.